Yan guys, nandito na naman kami. Lipat naman kami sa train dyan, no. Ngayon, oh, grabe yung lamig. Ay, si Mrs., oh. Oh, may guantes na, balot na balot na. So, inantay namin yung isa naming anak. Kasi sa isang elevator, tatlo lang yung laman. So, ayan na siya. Oh. Yun. Dito kami rito guys pumunta. Manugang ko, anak ko. Anak ko, misis ko. Ayun yung bunso namin lalaki. Takbo-takbo siya, oh. Tapos yung girlfriend niya. So, lamig talaga. Iba talaga pag hindi mo nakasanayang klima. Central Taipei. Okay guys, nandito tayo. Tara, lakad-lakad tayo rito. <laughs> Mga motor sa no, mga bikers, yahoo! Mga kasama namin, oh. Oy. Guys, dito may mga ano rin, may mga kumbaga sa ano, yung sa bangketa ba? Sa Pilipinas diyan may mga taong ano rin sa bangketa, pero sila nasa ayos, inaayos yung kanilang ano, hindi sila yung dugyot na ano. Ito. Bababa tayo rito. Okay, buhatin natin ang ating maleta. Dito kami ngayon sa Bridge Taipei Station. Dito.
Baka nandiyan na yun, wala na siguro yung Christmas tree.
Yun.
Oo, may mga beggar. Di pala no doon, no?
Oh, may mga beggar din dito.
May ano, higaan sila.
Kailang sila maano, maayos. Okay, pasok tayo rito. Ay, sa labas ka talagang iba yung lamig.
Alam nyo guys, dito may mga beggar din dito. Kailang hindi sila yung dugyot talaga. Sa ayos pa rin. Yun o, kasi sila namumulot to ng ano yun eh, yung mga resibo. Yan o, sila guys oh. Tapos pinapalitan yata ng ano sa mga ano, nakakuha sila ng pagkain sa mula sa gobyerno. So, teka muna, saan na ba tayo? Oh. Ito yung tinatawag na bridge station, ayan o. Bridge station. Busy, busy bawat isa sa picture. Baba tayo rito. So, mag-elevator tayo papuntang MRT. Okay guys, pasok tayo rito para makalipat ang MRT.